Ito mga idol, loose thread naman to mga idol. Atin na yung pinalakihan para magkasya ating uh, hantap na three port. Ayan. Papakita natin sa ating basher na gaano katibay yung ating ginagawa. Dahil kung hindi ito matibay mga idol, ay wag na tayong gumawa. Ito mga idol, kung hindi ito matibay, wag na tayong gumawa. Dahil baka mas matibay pa yung mukha ng ating basher. So titirahin natin, papakita natin sa kanya mga idol. Sukatin natin mga idol kung ano kahaba niyan. Kung ano kahaba yung babao natin. Ng kanto yung kanyang ulo, yung halos kala, wala pa namang kalati. Dahil baka sumabit sa bunganga ng ating basher. Lagyan natin mga pugi ng epoxy. Ayan. Yung ibang pugi, epoxy para matibay. Higpit. Lagyan natin ng tubo para makita ng ating basher na hindi basta-basta. Ayan. Bubutasin na natin mga idol yan ng maliit na barina. Mga idol, dadagdagan natin ng butas media. Mga idol, ay lalagyan natin siya ng like, lock. Ito ay three sixteen. Pero nalagyan din ng thread yan mga idol.
six millimeter na thread mga idol. Oh, ito na. Gano'ng kalaki yan, nakalock dito. Oh. Oh. Hindi yan ano, pinuputol talaga pagpihit yan. Pag yan naman matanggal pa yan. Ito mga idol, oh, fourteen millimeter naman sunod. Sunod ang gagawin natin dito mga idol. Papantay naman natin. Gamit ang balag o kikil. Limbas. Susubukan natin to yung kanyang spark plug. Kung pantay na. Kunti yung kanyang spark plug, gawa ng luma na. Ayun. Okay. Ayan. Maganda. Pwede na mag-inom yung ating basher ng tuba. Para ligtas sa sakit, pero hindi makaligtas sa igit. Yung sabi ng Bisaya. Thanks for watching.